Hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay Feb 3, Sabado, nandito na ang aking Diyosawa. So meron na tayong katuwang sa tindahan. <laughs> So nga pala guys, umorder pala ako ng bigas nung Feb 1. Feb 1, 7 sakong bigas. So ayan. Ayan po yung ating... So alam nyo ba guys, yung bigas nila, yun ang pinakamurang bigas na nakuha ko sa kanila ay isa lang naman yung supplier ko guys. Ang bigas nila, Royal Crown, nasa 1,330. Tapos yung Sweet Coco naman nila is nasa 1,330. So nalagay ko na yung dalawang ano natin dito guys, yung bigas ng Sweet Coco, tapos ito naman yung Royal Crown. Kaya lang hindi ko na napalitan ng pangalan. Pero ang per kilo niyan guys, nasa 59 na, ito naman ay 58. So mataas talaga guys ano. So ito yung aking order. So same amount, same ano sila, same price. Ayan o, 1,330. Sweet Coco 1,330, tapos yung Royal Crown 1,330. Pareho lang sila guys. So 7 sako nasa ano siya, umabot siya ng 9,310. O diba, grabe. Mahal talaga ng bigas ngayon. Tapos may pinakita din siya sa aking mga bigas guys. Ang Homie Dinorado nasa 1,450, tapos yung Coco Pandan naman guys nasa 1,450, 'di ba? Grabe taas ng bigas nila. So yun lang yung bigas nila guys. So ito lang yung pinakamura nilang bigas. So kumuha ako kasi syempre may mga customer tayo guys na every month kumukuha sa atin, umuutang sa atin ng bigas. So every first week kasi every first week and second week of the month, may kumukuha na. So ayan, ito yung ating mga bigas guys. Oh. So ito yung lumang bigas ko. Ito, yung triple E. So, yung Sweet Coco, ito dalawa. Yung isa naman ay nailagay na natin doon. Yun yung nakalagay po, buko pandan, so hindi ko na pinalitan. Tapos, ito naman yung Royal Crown, tatlo. So, apat to guys. Yung isa nga, nandun din yung isa, nakalagay na doon. Yun yung Super 160 na 58. So, hindi ko na pinalitan ng pangalan nga guys. Tapos, yung ito nga yung luma nating bigas. Yan yung 57, ito yung nandito. So, ito yung ating mga bigas guys. Oh. So, magaganda yung ating mga bigas. Kaya lang, maganda din yung presyo. <laughs> Mataas. <laughs> Grabe ano. Magsi-60 na. Actually, nung kinocompute ko kasi dadagdagan ko sana ito ng mga nasa 130. Papatungan ko sana ng, ay di, ang patong ko nito guys ay 130 sa sako per retails. Kaya naging 59 siya. Tapos ito naman ay 120 lang. So gusto ko sanang gagawing 60 kaya lang sobrang taas na, di ba? Pero grabe no, wala na sa 10% yung patong ko ng bigas. Pero okay lang kasi para at least naman nakakatulong tayo sa ating mga customer at parang di tayo masyado mataas. Kahit konti lang yung tubo na natin, okay lang kasi yung customer natin ay andyan pa din. Di yung naghahanap sila ng mas mura. Kasi ang mga murang bigas na ngayon guys ay parang hindi mo na makain. Maaamoy na. Maamoy, pangit na yung lasa. Ito kasi mga bagong giling. So doon talaga ako, yun nga guys, doon ako kumukuha sa aking, actually yung supplier kong yan guys, isa lang yan, nag-iisa. May kwento ko lang sa inyo, no. Nung 1, nung nagsimula kaming yung pinagawa na namin yung tindahan, ayun, nag-ano ako guys, nag-search ako ng supplier. So nakita ko lang yung supplier ko niya, nahanap ko lang siya sa Facebook. So nagse-search-search lang ako. Tapos yun nga, nung nakita ko siya, tapos sabi ko, nung hindi pa bukas to, hindi ko pa siya binuksan yung tindahan namin kasi nire-ready pa nga. So sabi ko sa kanya, pwede ba magpa-deliver ng isang sako kasi itatry ko lang kasi mag-ano din kami, magbebenta din kami ng bigas kasi magbubukas kami ng tindahan. So nung pumunta sila dito guys, hindi pa talaga siya as in tapos yung tindahan na to. Parang under construction pa siya. Tapos na-i-deliver na nila guys. Talagang dineliver na talaga nila ang isang sako. <laughs> Isang sako lang dineliver nila. Taga ano yung supplier ko guys, taga Candaba, Pampanga. So malapit lang naman daw dito pag parang doon lang daw sa kabilang ano, kabilang basta, ewan ko, basta mabilis lang sila. Kasi guys, mabilis lang sila mag-deliver. Pag example, nag-deliver, nag-request ako ngayong araw. So kinabukasan, nagde-deliver na sila. May ganun silang, may time naman na dalawang araw na de-deliver nila kasi nagpapagiling pa sila or nagkakaroon ng problema sa truck nila. So mabilis lang talaga sila mag-deliver. Kaya yan na, stick talaga ako dyan sa supplier na yan. Pero 'di ba, syempre mas maganda pag kahit yung supplier natin at least dalawa para kung wala man dito sa supplier na to, meron tayong other choice. Another option natin, isang supplier natin, 'di ba? Kung mai-compare man natin yung price nila, kung saan yung maganda, 'di ba? At saka kung maganda ba yung bigas nila, ayan. So mas maganda talaga at least meron tayong dalawang supplier or kahit tatlong supplier, 'di ba? Pero ang kagandahan lang dito sa supplier nito guys, free delivery kasi sila sa akin. Free delivery. Hindi ko lang alam kung baka pinatungan na nila yung delivery charge dito sa mga bigas nito. Kasi, yun nga, may tanong ko lang sa inyo, ano, kung yung Royal, kasi yung Royal Crown nga, yung dilaw na bigas guys, ito, yung ganito. Kung sa inyo, may ganyan kayo, yan o, yan ang nakatatak niya, Maharlika. Tapos Royal Crown ang tatak niyan. Ang sako nga niya guys ay 1330. Tapos itong Sweet Coco naman is 1330 din. Pareho sila ng presyo. Baka magkaiba tayo ng presyo, di ba? Baka kasi pinatungan ng nila ng delivery charge. Pero yung sinasabi nga ng supplier ko na free delivery. So, ayan. Doon ko lang sila nahanap guys sa Facebook. So, sortihan lang talaga, no? Makakahanap ka ng medyo malapit-lapit dito. Ayan, balik tayo guys, may bumili. <laughs> Na-distract na naman ako, ano. <laughs> So, ayan. Yun talaga yung supplier kong yan guys. Nag-stick ako sa kanya simula hanggang ngayon, 2024. Siya lang talaga ang aking supplier. But mas maganda nga, may iba tayong supplier. So, ayun, kagabi, ay nung Feb 2, yun, nilagay ko na dito yung aking mga bigas guys.
So, ayun guys, talagang makakahanap ka talaga ng mga supplier ng bigas sa Facebook. Search nyo lang guys. Doon, madami naman dyan eh. Kahit saang lugar. Basta mas piliin nyo yung mas malapit para at least kahit papaano baka yung ginagawa kasi nung supplier ko, yung mga ano sila, yung sinasabay-sabay ba yung mga delivery para yung gas din nila, di ba? At least nakakapag paano sila ng promo na free delivery yung mga bigas na dinideliver nila sa customer nila. So, mas maganda, mas malapit yung ating mga supplier para if ever na naubusan ka ng bigas, 'di ba? Mabilis lang nilang ma-deliver. Ayan oh, bigas natin. So, dati guys, may kwento ko lang ano, mga nung nakaraan, nung hindi pa talaga mataas yung bigas, yung sa isang buwan ko, nakakaabot ako ng 27 sacks ng bigas, di ba? Medyo madami ano. Tapos ngayon, kumonti na siya guys. Talagang as in konti na lang. Hindi ganun kadami na kasi nga parang sobrang mahal na ng bigas. Tapos parang yung mga customer natin, kahit hindi na ganun kaganda yung bigas, bumibili na sila sa palengke. Kasi syempre mahal nga, hindi na kaya ng ating mga budget. Hindi na kaya ng ating mga customers. Sobrang taas talaga ng bigas, di ba? Ay, sinasabi nila maging 20 petot. <laughs> 20 petot na lang daw yung per kilo. Eh, times 3 na nga, di ba? Maabot na ng 60. Actually, kung itong mga bigas ko to, talaga nga, abot talaga to ng 60 pesos per kilo. Kaya lang hindi ko na ipinaabot ng ganun kasi, di ba? Tulong na lang din natin sa ating mga customer. Kasi syempre, 'di ba, paano naman din tayo makakabenta kung sobrang parang hindi natin babaan kahit papaano, kahit konti lang yung kita natin, okay lang. Kasi kinukuha ko to guys, cash to, hindi ako nakakautang. Hindi kasi sila nagpapautang ng bigas, cash talaga sila. Ayun. So, yun nga.
So yun nga guys, maabot ng ganun, 27 sacks, 25 sacks. Pero ngayon, nasa ano na lang, konti na lang, siguro mga 18 sacks, mga ganun sa isang buwan. Parang ganun na lang. Mahina, mahina. At saka, dati kasi guys, ang daming kumukuha sa akin bigas, yung mga umuutang na pag una, magaling magbayad. Pero nung <laughs> kalaunan, kadalawang tatlong kuha na, ayon, pahirapan na sa singil, ay di ko na pinapaulit guys. So, nababawasan yung ating mga customers sa ganun. Pero at least, kahit papano, bawas na rin siya sa sakit ng ulo natin, di ba? Kasi isipin nyo, meron akong customer na hanggang ngayon, 1 year and mag-go almost 4 months na yung bigas niya na hindi pa rin niya binabayaran. Pero balanse na lang yun guys, nasa 400 mahigit. Ewan ko baka hindi ko na rin sisingilin kasi parang hindi naman sa ano, kaya lang parang hirap din talaga sila. Pero nakakainis lang, may mga anak, syempre nakakainis din na isipin mo, yun nga, ganun na nga, may mga madaming anak, hirap sa buhay, tapos nakakaano pa sila ng nag-gcash pa, naglalaro sa gcash, umiinom, nagsisigarilyo, may bisyo pa, o, diba? Hirap na nga ng buhay, ganun pa ang ginagawa. Tapos minsan maano mo, yung anak nagpapabili, mas inuuna pa yung sigarilyo, diba? Papabili lang ng candy, ng gami, ayaw bigyan kasi mas nauna pa yung sigarilyo. Diba? Nakakainis yung ganun, nakakabusit. Talagang kawawa yung mga bata. Parang haba <laughs> na ng kwento natin. So, ayan. Diba? Kaloka. Yun yun. May mga ganun tayong mga customer na hindi ko na pinapaulit. Actually, madami. Madaming ganung customer na hindi ko na talaga pinaulit. Meron pa isa guys, ganun din. Kapatid naman. <laughs> Baka malaman. Daho. Kapatid naman. Kapatid naman niya yon hanggang ngayon. Meron pa din balanse. Nasa ano siguro 400. Yung isa, nasa 400 mahigit. Yung isa, ito namang isa nasa 400. Sabi ko nga, papabarangay na ako. Pero hindi naman natatakot. Gusto ko, tapos sabi ko pa nga doon sa isa kasi may nakita ko sa Facebook guys na yun daw ginawa nila para makasingil sila. Ang ginawa nila, lagyan nila yung pangalan ng umutang, tapos lagyan ng amount. Utang, tapos pangalan, nakalagay ang amount, tapos nakalagay dyan, o, nakadikit daw yung pangalan. <laughs> Eh, syempre, pag na, di ba, nakikita ng customer, nakikita ng mga kapitbahay, oy, yung pangalan mo, nandun, yung utang ka pala. <laughs> Di ba, napapahiya. Eh, kaya lang, ayokong gawin yung ganun, guys. Kasi, syempre, di ba, baka anuhin naman ako sa labas, di ko alam, di ba? Nagkaroon na pala ako ng kaaway. Eh, mahirap na. Wag tayong ganun, ano. <laughs> Pag ano, kahit maningil ka lang sa kanya, kahit mainis ka na maningil sa kanya, ganun lang. Wag na yung pakita mo pa sa ibang customer kasi, syempre, Nakakahiya din naman sa part nila. Kahit nainis tayo kasi nga na, alam naman natin na yun nga, na umiinom, nagsisigarilyo, ay, di ba, yun talaga. Pero wag na natin gawin yun kasi <laughs> syempre may mga anak din, di ba, kawawa din naman, mabubuli. Mabubuli kasi may mga bata din dito pag like ganyan, uy, yung may utang ka, ganun, di ba? Nakakaawa din naman. Nagdadamay yung mga bata. So, ano pa ba? So, pakita ko lang sa inyo guys, ang aming bigas. Maganda naman yung ating bigas. Kaya lang, ginto na talaga. Kumakain na tayo ng ginto. Sobrang mahal. So, ayan guys. So, ito ay sweet coco. Hindi ko na pinalitan kasi yung price na lang ang pinalitan ko. 59 per kilo. So, ayan siya. Oh, diba? Ganda. Buo. Tapos, ito naman guys. Itong Royal Crown. Ito yung Maharlika Rice. Oh, buo din siya. Medyo may pagkakintab. Ayan. Tapos ito naman, ito yung, ewan ko ba, sabi ng customer ko, medyo ano siya, maalsa naman siya guys, kaya lang medyo pag ano daw, pag, tawag dito, pag lumamig na, medyo matigas. Ayan oh. Ko pa siya na-try guys na isaing na yan lang, kasi yun ang bigas namin na naninilaw dito, yung brown, yun yung ginagamit namin, yun yung sinasaing ko, hinahaluan ko lang ng bigas nito, halo sila. So, okay naman, nakakain naman, masarap <laughs> naman. Pag hindi ka talaga mapili, ano. Basta okay naman siya, hindi mabaho, di ba? Hindi naman mabaho itong mga bigas na to, guys. Mababango siya. Yung iba niyan ay bagong giling lang. Mga bagong palay. So, ayan. So, ayan ang ating tindahan. Di ba? So, nag-ano pala ako, guys, kanina. Nag-map. Kasi, pakaalikabok talaga dito guys. Mahangin kasi dito sa, ano, sa Bulacan na yun, oh, mahangin. You know, di lang mapapansin. Pero mahangin talaga. Grabe, you know. Mahangin siya. Ayan, nagmap ako kasi sobrang alikabok ng aming sahig. Sobra. So, nag-ano din ako. Tawag dito. Nagpagpagpagpag ba? Ayan. So, dito din. Ayan, oh. Ang nga dito niya guys, medyo maalikabok yan din. Kasi sobrang ano nga. So, mayroon pa tayong lona, hindi pa natanggal. Ayan. Kasi pag sobrang lakas ng hangin guys, talagang yung mga paninda ko, like ito mga to, gumaganon-ganon, oh. Gumaganon. Pati yung mga chichirya. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.